Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Lester Tinga, at ang kanyang request ay ang pagkumpara ng dalawang combat aircraft, ang Messerschmitt M E two six two at ang Super Tucano. Pero dinagdagan ko pa ito ng isa para hahaba. Ang dinagdag ko ay ang Gloster Meteor na gawa ng Britain. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Gaya ng tanong ni Lester Tinga tungkol sa Messerschmitt M E two six two at ang Super Tucano at ang dinagdag ko na Gloster Meteor. Ngayon, unahin natin sa pagtalakay ang Messerschmitt M E two six two. Ang Messerschmitt M E two six two ay isang German fighter bomber at ang pinakaunang jet power aircraft fighter sa buong mundo. Ang disenyo sa paggawa ng naturang eroplano ay nag-umpisa or nagsimula bago nag-umpisa ang World War Two. Pero dahil sa engine metallurgy o sa paghahanap ng metal para gawin nilang engine or makina at ilan pang mga paghihimasok na siyang dahilan kung bakit ang eroplano na ito ay hindi ganong nagamit hanggang sa kalagitnaan ng nineteen forty-four. Ang Messerschmitt M E two six two ay mas matulin pa at mas heavily armed kumpara sa lahat ng mga fighter plane ng Allied Forces, kasama na ang Gloster Meteor, at isa sa mga pinaka-most advanced aviation design na ginagamit noong panahon ng World War Two. Ang roles ng M E two six two ay light bomber reconnaissance and night fighter. Ayon sa mga German pilot fighter na ang M E two six two ay nagpabagsak ng total na five hundred forty-two Allied aircraft nila itong pinabagsak gamit ang M E two six two. Pero alam naman natin ang claim na ito ay pinasubrahan. Ganun talaga pag giyera, kahit tatlo lang ang namatay ay gawing three thousand. Ang M E two six two ay napaka-epektibo ito pag nakalipad sa ere dahil matutulin at heavily armed, kaya inisip ng Allied Forces kung paano ito kukontrahin.
Ang ginawa ng Allied Forces ay kanilang inatake ang M E two six two habang nasa runway or habang nasa ground or pa-take off pa lang o pa-landing. Kaya maraming M E two six two ang nasira at wala nang pangpalit dito dahil nahirapan ang German ng axial flow turbojet engine. At dagdagan pa ng kakulangan ng fuel dahil kontrolado na ng Allied Forces ang sitwasyon dahil patapos na ang power ng Germany at matatalo na sila sa giyera. At dahil dito kakaunti na lang ang M E two six two na nag-operate sa panahong ito, lalo na ito yung panahon na patapos na ang giyera at matatalo na ang Germany. At nung natapos ang World War Two at natalo ang Germany at, at dito rin natapos ang operasyon ng Messerschmitt M E two six two. Pero may ilang mga pirasong Messerschmitt M E two six two na ginamit ng Czechoslovakia Air Force hanggang nineteen fifty-one. At nung nakuha ng Allied Forces ang Germany, nakuha rin ang natitirang M E two six two at ito'y kanilang pinag-aralan ng mga major power or Allied Forces gaya ng Russia, ng U S at ang U K. Kaya ang Sukhoi S U nine ay nanggagaling ang design nito sa M E two six two at kinopya ng Russia at pati na ang North American F eighty-six Sabre at ang MiG fifteen at ang Boeing B forty-seven Stratojet. Ang mga aircraft na ito ay galing sa impluwensya ng M E two six two. Pati na ang General Electric J eighty-five engine ay kopya rin ng Messerschmitt M E two six two. Ang Messerschmitt M E two six two ay may haba na ten point six meters o thirty-four feet at ang bigat nito ay umabot sa six thousand four hundred seventy-three kilo at ginagamitan ito ng Junkers Jumo zero zero four B one axial flow turbojet engine. Mayroon itong top speed na abot sa nine hundred kilometers per hour at may range na abot hanggang one thousand kilometers at may weapons ito na apat na thirty M K one oh eight cannon at twenty-four na fifty-five millimeter R four M rockets at mayroon pa itong dalawa na two hundred fifty kilo na bomba. At ngayon punta tayo sa Gloster Meteor. Ang Gloster Meteor ay isang pinakaunang British jet fighter at ito lang ang nag-iisang jet aircraft ng Allied Forces na ginagamit sa combat operation ng World War Two. Ang pioneer sa paggawa ng turbojet engine na siyang gumagawa ng Gloster Meteor ay si Frank Whittle at ang kanyang kumpanya na PowerJet Limited. Ang disenyo at development ng naturang eroplano ay nag-umpisa noong nineteen forty.
Ang Gloster Meteor ay unang lumipad noong nineteen forty-three at nag-umpisa ang kanyang operasyon noong July nineteen forty-four. Ang Meteor ay hindi gaanong sophisticated aircraft pero napaka-successful ito bilang combat aircraft. Ang Meteor ay hindi gaano nakasubok ng aksyon ng World War Two pero ginagamit ito sa Royal Australian Air Force sa kanilang combat operation after World War Two at ginamit din ito sa Korean War at ginamit din ito ng Argentina, ng Egypt at Israel sa kanilang regional conflicts. At ang Meteor ay may bigat na seven thousand one hundred twenty-one kilo at may haba ito na forty-four feet at may top speed na abot sa nine hundred seventy kilometers per hour or Mach zero point eight two at may range ito na abot hanggang nine hundred seventy kilometers. At may weapons ang Meteor na apat na twenty millimeter Hispano M K B cannons at sixteen na sixty pounds o three inches H A V R rockets. At mayroon pa itong dalawa na one thousand L B S o one thousand pounds na bomba. Kung ikumpara natin ang tatlong eroplano na ito, ang Messerschmitt M E two six two at ang Gloster Meteor, at ilalaban natin ito sa Super Tucano, siyempre mananalo ang Super Tucano. Siguradong babagsak ang Gloster Meteor at ang Messerschmitt M E two six two dahil ang Super Tucano ay turbo propeller, hindi ito jet, at ang speed ng Super Tucano ay nasa five hundred twenty kilometers per hour lamang, halos kalahati lang ang speed nito kumpara sa Gloster Meteor at Messerschmitt M E two six two. Kaya nakalamang dito ang Super Tucano kasi ang jet pag dogfight, basta wala lang gagamit ng missiles, ay mahirapan sa pag-aim o aiming ng kanilang mga weapons gaya ng M K cannon or machine gun dahil sa tutulin ng kanilang speed. Ganon ang weakness noong M E two six two. Pero kung ang speed mo ay medyo mabagal, ay napakaganda ang iyong aiming sa kalaban at sigurado itong matamaan. Ngayon pag weapons naman ang pag-uusapan, siyempre lamang ang Super Tucano. Bukod sa maraming precision guided bombs, ang Super Tucano ay marami din itong mga missiles. At bukod pa noon, ang Super Tucano ay modernong eroplano, mukha lang niya ang hindi moderno. Pero advance ang eroplano na ito dahil advance ang kanyang radar at avionics. At pati piloto ng Super Tucano ay advance din. Lagi nilang ina-advance ang kanilang sweldo. Na kung saan walang ganitong avionics at radar ang Messerschmitt M E two six two at ang Gloster Meteor dahil pang World War Two era fighter jet lang ang mga ito.
Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ang ating mga kaibigan gaya ni Miguel Cervantes at ni Yuri San Jose. Hanggang sa susunod, maraming salamat.